Good morning, good morning, good morning, mga kapatid. Hello everybody. Hello everybody. Happy ba kayo? Everybody ba kayo? Ayun umaga. Ayun umaga. Kape na ba kayo? Ako nagkape na ako dito, mga kapatid. Yan, mga kapatid, ha. Balikan natin ang sabi ng iba. At laging silang nag-aaway. Parte ng Diyos. Ang sabi ng iba, ang Diyos walang anting-anting, wala gahom, walay birtud, walay agimat, no? Tapos sabi ko, ang sabi namang iba, ang ano daw, ganyan ganito. Paano nakapaggamot si Jesus? Paano nakapagawa ng yung himala, no? Kung walang gahom, walang power, walang bertud. Yan, kapatid, no? Kaya diyan kayo nagkakamali, kapatid. Kasi kayo nagagamot, kayo manggagamot na iba dyan na hindi Katoliko, sabi nyo, walang anting-anting. Na binabawal ang mga anting-anting, agimat. Ba't kayo nanggagamot? Wala ba kayong bertud? Wala ba kayong anting-anting? Diyan kayo nagkamali, no? Kung ikaw matatawag manggagamot, kung ikaw nanggagamot sa mga tao may sakit, lumapit sa iyo, may anting-anting ka, may agimat ka na galing sa Diyos. Alang-alang galing ka na. Yun ang Diyos, may anting-anting yan, may agimat. Kasi Diyos na yan eh. Lahat sa Kanya, agimat, anting-anting, karangyaan ng himala, yung mga hiwaga, yung mga kahibulungan, yung mga tuga, sa Kanya yan galing. Hindi sa tao, hindi sa ano. Sa Kanya yan galing, mga karangyaan. Siya ang gumawa ng lahat, no? Ito ang Diyos ang aking sinasabi.
Ama, Anak. Sabi nyo, isa lang ang Diyos. Bakit sabihin nyo isa ang Diyos? No?
Be, asa na po ka, be, ha?
Sa akin, dalawa ang Diyos. Pero iisa lang yan, no? Ang Ama, pinanganak niya kanyang anak, no? Sa kapaliwanagan natin, ha? Hindi na ako magpaligo-ligo ay dito sa pag video ko, kunti lang mapasok. Oh. Sa kapaliwanagan, mga kapatid, anak, sugo ng ama. Kung ano ang gahom sa ama, yun din ang gahom sa anak, no? Oh. Yung galing sa espiritu. Kaya mga kapatid, kayo mga hindi Katoliko dyan, o ano pa yan, kung ano yung mga sa inyo, sa inyo yun. Kung ano sa amin, sa amin yun. Huwag nyo kami anuhin na kami manggagamot. Maraming salita, maraming daldal sa social media. Maraming daldal sa social media. Pero ang sabi ko, itong mga manggagamot ito, sabi nila walang power, walang anting-anting ng Diyos, walang bertod. Yan kayo nagkakamali. Bakit kayo? Saan ba kayo nanghingi ng power? Yung malakas ang kalaban ninyo sa spiritual. Yung mga demons na pumasok sa loob ng katawan ng tao. Di ba? Sa Diyos kayo tumawag? Sa Ama? Oh. Yan mga kapatid. Paliwanag ko sa inyo kapatid. Dahil marami nag-aaway ngayon, nababastos ang mga ating mundong espiritual. Ang ating mundong yung sa atin, no? Tayo mga kapatid sa espiritual, nababastos na dahil sa yung paglilito, yung pag-aaway, yung hindi so sa Bisaya, hindi nagsinabtanay. Wala nagkasinabtanay, no? Oh. Yan mga kapatid. Sabi ko sa inyo kapatid, kung ano ang kanya, yung natutunan niya sa kanya yon. Sa atin dito sa spiritual, huwag na tayong magpataasan. Kumbaba lang tayo, no? Sa atin, tulong-tulong lang tayo.
Magtulungan tayo, kapatid, dahil kapatid tayo sa espiritual. Kung ano man ang grupo nyo, kung ano man, isa pa rin tayo, iisa pa rin tayo. Kung ano ang tribo mo, ano ka pa man, isa pa rin tayo. Tayong lahat dito sa mundong ibabaw, puno ng kababalang, kapatid tayo dahil tayo ginawa ng Diyos na naging mga tao at tayo ay magpantay-pantay at sa espiritual naman tayo ay magtulungan dahil ang tinatawag natin kapag nanggagamot tayo doon sa taas, no? Yang mga imahen yan, yun ang ano, larawan. Tayo may sarili din larawan, no? Kaya tayo, kung anong imahen, irespeto natin ang mga imahen sa ating Panginoon, no? Hindi man yan imahen ng hayop, hindi man yan imahen ng demonyo, imahen yan ng ating Diyos sa taas sa langit. Yan, mga kapatid, basa-basa ng Bible, pakinggan, at kung ano ang sasabihin mo niyo sa social media, sana magpakatotoo tayo. Magpakatotoo tayo dahil sa social media, maraming nagpatataas. Tapos, baba naman. Yan ang kapatid. Thank you. Like and share, follow. Tulungan niyo ako para makapag-live ako. Para ang mga sabi ko, matuloy-tuloy, makapakinggan nyo ng pangkalatan, mga kapatid, no? Dito lang, mga kapatid. Video ko, taas na, para hindi na nipapasok. Yan, kapatid.